Ayan. Umulan, no. Ang tagal ko na trap doon sa ano. Sumilong tayo. Ito yung isa sa medyo hassle kapag ka maulan, no. Oh, nawawala yung mga booking. Tapos, mahirap mamasada. Ay. Alanganin talaga ngayon. Mahirap kumuha ngayon ng mga long ride. Dapat mga short ride lang tayo. Gurami, ika nga. Gurami. Galaw-galaw tayo. Baka makakakuha tayo ng booking. So pag wala, uwi na tayo. Hirap mamasada ng ganyan. Ayan o. Madilim ang langit. Ay. May gulay. May gulay.